So, good morning guys. Bibili ako ng bagong, bagong ano, bagong ilaw-ilaw sa bahay at hindi ko alam kung ano ang bagay kasi ano na yung aming ilaw. Lumang-luma na at magan merong mga magandang bagong design. Pero hindi ko lang alam kung ano yung dapat doon, yung tama doon. Pero titingnan ko guys kung ano yung magandang ilaw sa bahay. Kasi ang tagal, tag, ano na yun, lumang-luma na yung ilaw namin at gusto ko rin magkaroon ng bagong ilaw. Hindi ko alam kung ano ang maganda. So, tignan ko lang guys kung ano yung mabili ko ngayon kasi hindi ko alam kung ano ang bagay. So, tignan ko lang. Ah, depende siguro. So, nakabili din sa wakas ng aking color na gusto. Ito yung paborito kong color na bago sa aking sa aking sofa. Ayun, at buti na lang at tinulungan ako. O, ayan. At nakabili na rin. So, at ako'y uuwi na dahil makabili, makabili na rin sa wakas nito. So, guys, uwi na tayo at marami pa akong gagawin at ako'y magluluto pa. At ayan na, tapos na akong mamili. Yeah! Bibili pa pala ako ng aking oh, saan to? Kasi maano na yung ano ko yung hmm para maligo tayo guys, maligo tayo, maligo ay meron tayo. Gusto ko yung kaso lang maliit to. Ayan, bibili ko ng aking sa ano bang magandang kulay. Magandang kulay na ang gusto ko. Gusto ko ay yung magandang kulay. Ito na ang kulay. <laughs> So, nabili, mabili ko na rin ang aking gusto. At ako'y uwi muna para magluto kasi green yung aking. So, magbabayad na tayo guys para makabayad na tayo. Mm. So, nandito na ako. Oops. Ah, Christmas na kasi eh. Mm, Christmas, Christmas, Christmas. At mayroong Christmas tree. At, okay. Ito. Nung gusto natin dito, meron tayong Ah, nakabili ako nito, oh. Ayan. At, uh, hmm, hindi ko alam. At kailangan din kasi titingnan ko lang muna. At nandoon sa kabila. So, basta may nabili akong itong cactus at saka sa ano ko, sa ah, ay, ako'y magbabalot ngayon guys. Ito sa aking binili. Ayan. Ayan yung binili ko. <laughs> Bili-bilihan tayo guys. Ayan. Para lang yan doon sa ano ko. At pag bumili kami dito ay sariling balot. Kaya ito ay para sa aking para sa aking cactus yan guys. Kaya babalutin ko yan ng papel. Ng papel. <laughs> Ng papel. Mali na ako guys kasi mahirap kasi. Ang anuhin ko ay yan. Magbabalot ako guys. Ito lang naman ang ibabalot ko. At tingnan ko lang kasi kailangan kong ibabalutin kasi malalamigan daw. O, di ba magaling ako magbalot. So, kukunin ko muna. Wala akong taga-video guys, kaya paningkamot. Ito ilagay ko muna sa aking sa aking bag. Babalutin ko lang kasi lalamigin daw. Paano ba magbalot? Ito, may scotch tape. Basta lang matakpan siya na hindi lamigin daw. Oh. Para hindi daw lamigin. So, hindi ko na ayusin guys ng maganda dahil bubuksan ko rin lang naman to sa bahay. Akin lang naman to eh. So, parang binalot ko na rin guys na talagang totoo. Ah, diba? At tayo iuwi na. At magtanim na ako ng aking cactus. At syempre, <laughs> Pasko na. Magpapasko na. Bye-bye.